Ng araw muli sa inyong lahat. Welcome to Kuya Prof TV. Ito po muli si Dr. Aldrin Tenerife Sacristan, aka Kuya Prof. Maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik at pagsuporta sa Kuya Prof TV. At kung ngayon lang po tayo nagkita, please subscribe to my YouTube channel, ang Kuya Prof TV. Okay, maraming maraming salamat po. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung bagay na nakakahadlang sa iyong pag-unlad. Swine flu. Ang swine flu po ay nakakahadlang sa ating pag-unlad, sa ating pagkamit ng tagumpay. Okay, sa success, sa pag-aaral, sa negosyo, sa pamilya, ang swine flu po ay nakakasagabal at nakakahadlang sa pagkamit ng ating mga pangarap. Pasensya na po, hindi po ito yung sakit na issue sa mga baboy ngayon. Hindi po ito yung swine flu na yon. Ito po ang initial doon sa mga bagay na ginagawa natin na nakakahadlang talaga sa ating pag-unlad. Swine flu. Letter S sa swine flu. Ano ba yung S? Siyete or chismis. Marami mga kababayan natin na umaga pa lang nakikita mo na sa labas ng bahay at nagchichismisan. Walang ginagawa, pinagkikwentuhan, pinag-uusapan ang buhay ng iba, ang buhay ng may buhay, pinag-uusapan nila. Wala silang ginagawa. Chismis. Okay? Siyete. Yan po yung isang bagay na nagkakasayang ng panahon at ng oras sapagkat imbes na gumawa ng mga bagay na kapaki-pakinabang at makakatulong sa iyo sa pagkamit mo ng iyong pangarap, nakikipagchismisan ka. Sabi nga nila, yung ordinaryong tao ang pinag-uusapan yung kapwa. Okay? Ordinary people talk about people. Great people talk about ideas. Okay? So, yung mga hindi matagumpay na tao po, ang pinag-uusapan nila ay yung buhay ng iba. Yung buhay ng iba, chismis. Nakikipagchismisan lang sila. Okay? Showbiz. Okay? Yan yung term ng mga iba nating kakilala. Pagka chismisan, showbiz yan. Okay? Yun po yung nakakasagabal, yun po yung nakakahadlang sa ating pag-unlad. Araw-araw. Minsan, kahit hindi kayo nagkikita, nagchichismisan kayo sa FB. At ang worst pa nito, yung lahat ng mga comment nyo ay pinopost natin sa FB at nakikita ng lahat at lalong sumasama yung sitwasyon at lalong nahihirapan tayong abutin yung ating mga pangarap. Yung ating pag-unlad ay lalong bumabagal. Okay? Yan po yung letter S sa swine flu. Ano po yung W? Yung W po, walang plano.
Araw-araw pagising, wala man lang siyang plano, wala man lang siyang goal na gagawin sa araw na yon. Araw-araw ganon, walang kaplano-plano, walang kaplano-plano sa buhay, walang gustong marating, walang plano. Kaya po tayo hindi nagtatagumpay kasi wala po tayong plano. Importante na may plano tayo. Importante na sinusulat natin yung plano na yan. Hindi lang nasa isip, dapat sinusulat po natin yan. Okay? So, bakit po ba medyo tumataas yung boses natin? Kasi gusto ko lang pong i-emphasize na yung mga tao dapat may plano sila. Okay? Magplano. Ano ba yung gagawin ko? Ano ba yung schedule ko? Plano yan eh. Schedule is a plan. Okay? Importante yan. Importante na pinaplano mo yung gagawin mo. Dapat may objective ka. May layunin ka. Iplano mo yon. Okay? Iplano mo yon. So, kung gusto mong magtagumpay sa buhay, dapat may plano ka. Okay? Yung swine flu ay hadlang para sa ating pag-unlad. Yung W dyan, yan po ay walang plano. Ngayon pa lang, kumuha ka ng papel, okay? Isulat mo yung plano mo sa buhay at i-breakdown mo yan. Per day, daily breakdown, weekly breakdown, monthly breakdown, and yearly breakdown. Matutuhog niyan, ang direction niyan, ang pagkamit ng iyong plano, ng iyong pangarap. So magplano ka kung gusto mong magtagumpay. Pero kung ayaw mo, yan po, swine flu yan. Walang plano. Okay? Yung letter I dun sa swine flu ay inggit. Alam niyo po yon, lahat na lata ng mga hindi nagtatagumpay laging may inggit sa katawan. Ano ba yung inggit? Kapag nakikita nilang umuunlad yung iba, kanina sinabi ko, chismis, pinagchichismisan nila at kinaiinggitan nila. Diba? Sabi nga nung matatanda, pagka yung puno na namumunga, laging binabato. Okay? Yung mga taong nagtatagumpay ay kinaiinggitan. Imbes na mainggit po tayo, dapat nagsisikap po tayo. Imbes na mainggit po tayo, dapat gumawa tayo ng plano. Okay? Importante, importante po yan. Huwag po tayo maiinggit. Bagkus dapat matuwa po tayo na may umuunlad. Dapat matutuwa po tayo na may umaangat sa buhay. Kasi pag natuwa tayo at naging masaya tayo para sa kanila, parang tayo rin nagiging matagumpay. Mas gumagaang yung buhay. Mas gumagaang yung pakiramdam. Okay? Importante po yan. Importante na hindi tayo naiinggit, dapat tayo ay natutuwa para sa kanila. Okay? Yan po yung letter I sa swine. Swine flu. Okay? Ano yung letter N? Ito. Grabe. Letter N. Numbness. O walang concern. Walang pake.
Okay? Nakikita na nila na nahihirapan yung kapwa nila, wala silang pakialam. Nakikita na nga nila na walang nangyayari sa kanya, sa buhay niya, wala lang. Numbness. Parang manhid na siya dun sa nangyayari sa kanila, sa nangyayari sa kanya. Wala na ngang makain. Wala lang, wala pang ginagawa. Manhid na. Numbness. Walang pakialam, walang concern. Yan po yung letter N sa swine flu. Yan po ang isa sa mga nakakahadlang kung bakit hindi tayo nagtatagumpay o umuunlad hanggang ngayon. Numbness. Manhid na manhid na sa mga sitwasyon, kahirapan, at wala man lang siyang ginagawa. Okay? Letter E. Ito po yung letter E sa swine flu. Epal. Epal. Wala na nga siyang plano, manhid na nga siya, may mga pagkakataon, ume-epal pa siya. Okay? Epal lang. Wala lang. Nakikialam. Sabi nga ng mga kaibigan ko, nangingialam ka eh, ha? Huwag kang makikialam. Huwag kang makikialam. Hayaan mo siya. Imbis na makialam ka sa buhay ng iba, mind your own business. Okay? Tulad ng nabanggit ko kanina, magplano ka. Plano. Okay? Plano. Importanteng importante yan. At ano naman yung flu? Sa swine flu. Yung flu, ito po yon. Ginagawa ang lahat for leisure. For leisure, and that is unlimited. Gusto lang niya, siya lang yung masaya. Okay? For leisure unlimited. Swine flu. Ang mga hadlang sa ating pagkamit, sa ating mga pangarap, sa ating pag-unlad. Yan po yung bagay, yan po yung mga bagay na nakakahadlang sa atin, sa ating pag-unlad. Ikaw ba may mga bagay kang ginagawa na alam mong nakakahadlang sa iyong pagkamit, sa iyong pag-unlad, sa iyong pangarap? Kung may mga bagay kang ginagawa at nahihirapan kang tanggalin yon, huwag po kayo mag-alala. Pwede niyo po akong kontakin. Baka makatulong po ako sa inyo. Pwede niyo po akong kuning coach. Okay? Life coach. At makakatulong po ako sa inyo. Just message me sa 0932-849-3842 o sa aking FB page, Kuya Prof TV. At pag-usapan po natin yung detalye, yung araw, yung schedule. Schedule po natin yan.
Baka makatulong po ako sa inyo para tanggalin yung mga bagay na yan na nakakahadlang sa ating pag-unlad. Okay? At dun po sa mga estudyante, sa mga magulang, sa mga guro na naghahanap po ng speaker para sa kanilang mga event, pwede niyo po akong kunin speaker at ma-motivate po natin yung ating mga estudyante at yung ating mga kapwa magulang, yung ating mga kapwa guro na maabot nila, makita nila kung paano ang dapat gawin sa pagkamit sa kanilang mga pangarap. Okay? Muli, gusto kong isabihin sa inyo mga dreamers, huwag po tayong matakot mangarap. Dreamers, don't be afraid to dream. Okay? Ang layunin po ng Kuya Prof TV ay makapagbahagi ng mga importante, mga legitimate, okay? Importante at life-changing insights. Okay? Sa ating mga kababayan, mga Pilipino, para patuloy nilang gawin ang lahat ng mga bagay para makamit nila ang kanilang mga pinapangarap. Muli, ito si Kuya Prof na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang change your life now by changing your mindset. Kilos-kilos! Ayos!